Ang supermarket na inabandona na nag-iwan ng sobrang mabahong amoy. Ito yung nagpapatunay na hindi realistic yung mga grocery scene sa mga post-apocalyptic movies. September 1999, dito nga na-bankrupt yung isang supermarket sa Texas na Meksha Supermarket. Dahil nga sarado na sila, inabandona nga nung may-ari yung lahat ng laman ng supermarket kahit nga punong-puno pa nga rin to ng mga groceries. Makalipas ang ilang buwan, on July 1999, tinanggalan na nga ng kuryente itong supermarket, and since wala nga pumapasok doon sa loob, walang nakapansin na lahat nga nung tinda doon sa loob ay unti-unti na nga nabubulok. Lumipas ang ilang linggo na naging buwan, dito nga napansin ng mga tao na merong mabahong amoy na umaalingasaw doon sa lugar nila. Sobrang baho nito, ito yung tipo ng amoy na masusuka ka talaga, yung tipo ng amoy na tumatambay sa ilong, alam mo yun. Sabi pa nga nung ilang nakatira doon, sa sobrang baho nga daw nung amoy na umaalingasaw, marami na nga rin daw yung nagkakasakit sa lugar nila. October 1999, dito nga na-realize ng mga tao na nanggagaling nga yung masangsang na amoy doon sa abandonadong supermarket, kaya naman dito nga sila nagsimulang ireklamo ito. Lumabas nga sa investigasyon na umalis na nga yung mga may-ari nito and literal na inabandona nila at hindi lang talaga nila nilinis yung supermarket at iniwan nga nila yung mga tinda sa loob na mabulok nga lang. Kung sasabihin nyo na, bakit hindi na lang nila paghati-hatian yung tinda sa loob kasi wala naman ang gagamit eh? Ang problema kasi, wala na talaga makakakinabang doon sa mga tinda kasi nga, lahat ng tinda doon sa loob, puro bulok na to the point na biohazard na to. Yung mga chichirya, mga inumin, lalo na nga yung mga tindang mga karne at mga gatas, ayun nga yung sobrang nangangamoy. Ang mahirap pa dito, hindi lang sila pwedeng basta-basta lang pumasok sa loob ng supermarket kasi nga, nakakalason na nga yung hangin sa loob. November 16, 1999, dito na nga sila nag-decide na linisin na nga to finally, kung saan nagsuot pa nga ng hazmat suits yung mga taong maglilinis dito. Hindi nga to naging madali dahil bukod sa mabaho, sobrang laki pa ng supermarket. Bukod sa nakakalason na hangin nga sa loob, napakarami nga mga uod, mga langaw, mga bulate, insekto, mga daga doon sa loob na lumalamon nga doon sa mga naiwang pagkain. Katunayan itong paglilinis nga nila, ginawan to ng documentary, but unfortunately, hindi na nga ito mahanap maliban nga sa ilang footages online na naisalba nga dito. Dito nga natin makikita yung nakakakilabot na itsura nga ng loob ng supermarket na punong-puno pa nga ng mga paninda, tapos yung mga nabubulok na pagkain, bulok na bulok na rin talaga. Titignan mo nga, magtataka ka rin talaga eh kung bakit hindi na lang nila to pinamigay para nga mas napakinabangan, pero siguro nanghihinayang or madamot lang talaga yung may-ari nito. Kwento pa nga noong isa sa mga naglilinis, sa sobrang baho daw doon sa loob, kahit naka-hazmat suit sila, tumatagos pa nga rin daw yung amoy na mabahong nabubulok nga. November 30, 1999, dito na nga nila opisyal na nalinis yung buong supermarket, pero kahit na wala na nga tong laman, hindi nawawala yung amoy sa loob nito. Dahil nga umaalingasaw pa rin, pinagplanuhan nilang gibain or sunugin na nga lang yung buong building, pero hindi nga nila tinuloy dahil kung sakali daw, baka lumipat yung mga insekto, peste, or mga dagang nandoon sa supermarket papunta doon sa mga ibang malapit na bahay. Kabuuan, umabot sa mahigit 100,000 US dollars yung nagastos sa pagpapalinis nga ng supermarket na to na mahigit 5.6 million pesos. Sa ngayon, nakatayo pa rin naman yung building and may bago na nga umuupa dito, pero may mga ilang nagsasabing wala na rin naman daw yung mabahong amoy dati, pero may mga ilang nagsasabi na meron pa rin daw.